Pangulong Bongbong Marcos hindi takot na tumungo sa Davao, pagtulong sa mga biktima ng lindol mas dapat unahin kaysa politika ayon sa Malacanang. Kasama mo sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
R M N Live Report.
Hindi kailanman natatakot si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tumungo sa Davao o kahit saang lugar sa Pilipinas para magbigay ng tulong sa mga Pilipinong nangailangan. Pahayag ito ng palasyo kasunod ng personal na pag-inspeksyon ng Pangulo sa Davao matapos ang seven point four magnitude na lindol na tumama sa rehiyon nitong October ten, gayon din sa gitna ng mga matitinding batikos mula sa kampo ng mga Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kilala ang mga Davaoenyo bilang mababait at marurunong kumilala kung sino ang tunay na tumutulong sa kanila. Kaya naman hindi dapat gamitin ang politika para takutin o hadlangan ng Pangulo sa pagtupad ng kanyang tungkulin.
Ang mga Dabawenyos po, mababait na mga kababayan natin yan. Alam po natin na sila ay may puso at alam po nila ang mga taong tunay na tumutulong sa kanila. Hindi po matatakot ang Pangulo na siya ay pumunta sa Davao dahil ang mga Davao ay kababayan natin at sila po ngayon ay nangangailangan ng tulong. So huwag gawing pamumulitika ito para takutin ang presidente para pumunta ng Davao. Hindi po matatakot ang ating presidente pumunta sa anumang rehiyon ng bansa natin dahil siya po ang presidente at siya po ay tutulong sa lahat na nangangailangan ng mga kababayan natin.
Giit pa ni Castro, inuuna ng Pangulo ang pagtulong kaysa pamumulitika lalo na sa mga panahong humaharap sa kalamidad ang bansa. Bilang leader din anya ng bansa, determinado si Pangulong Marcos na personal na rumisponde at magbigay ng tulong sa anumang panig ng Pilipinas, lalo na sa mga lugar na pinakanangailangan ng gobyerno. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.